Mga nagsasama ng jowa nila sa groupings. Okay, lahat naman tayo naka-experience ng groupings, di ba? High school and college, senior high, mga group work. Tapos may isang tao na magsasama ng jowa nila. May reasons ako kung bakit ko siya ayaw. One, walang kinalaman yung jowa mo. Lalo kapag hindi nyo classmate, kapag hindi nyo classmate, or kahit classmate nyo, tas hindi nyo naman ka-group, huwag mong isama. Unless kapatid mo yan at walang nagbabantay sa bahay nyo, kaya kailangan mong isama, okay. Pero jowa mo, isama. Isa sa reason, hindi naman natin siya groupmate. Second, mataas ang chance na wala siyang ambag. Third, mataas ang chance din na ang ambag niya lang ay makipaglandian sa'yo. Nakakasuya manood ng mag... Okay, hindi ako bitter sa mga magjowa. Pero kung ang time na to ay nilaan natin para gumawa tayo ng schoolwork, tapos papanoorin kita makipaglandian, anong gusto mo, left or right? Yung sasapok sa'yo. Kung hindi sila magalandian, mataas ang chance din na mag-aaway sila. <laughs> Mag-aaway sila at kayo ay... Well, yan. Isa rin yan pala sa mga hate ko. Sige, pag-isahin na natin. Under one item, mga magjowang nag-aaway sa harap ng isang group. <laughs> Parang, mm, dapat, dapat, dapat natin ito ma-witness. Parte ba kami nito? Hindi namin to dapat makita. Magtatampuhan pa yan. At dahil nagkatampuhan, hindi na makakatulong sa group work.